Amen. So mga kapatid, <laughs> gabi na naman, medyo <laughs> late na. <laughs> Okay, so pupunta na tayo sa uh, preview ng ating morning revival. At ang schedule natin ngayon ay week seventeen, day four. So magbabasa na ako. Romans nine twenty-one, Or does not the potter have authority over the clay to make out of the same lump one vessel unto honor and another unto dishonor? So yung i-highlight natin dito ay yung salitang vessel, na kung saan sinasabi na tayo ay mga vessel o sisidlan. Ang tao ay sisidlan. Uh, kaya lang sinasabi rito na ang tao ay mula sa putik, <laughs> mga sisidlang lupa. Pero yun ang ating pagkalikha. No? Yun ang pagkalikha sa atin. Pero binibigyan naman ng pansin dito na ang mga sisidlan na ito pwedeng gawing sisidlan, sabi niya gano'n, sa karangalan. No? At ang isa naman ay sa walang karangalan. Kung ikaw ay nilikha bilang sisidlan tungo sa karangalan, praise the Lord. Ang Panginoon naman na nagpapasya niyan. Kasi siya yung potter eh. Siya yung lumilikha at uh, siya ay may authority sa kanyang mga nilikha. So huwag na tayo makipagtalo dyan. Second Corinthians thirteen fourteen, The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. So magbabasa na ako. Second Corinthians four four, speaking of the illumination of the gospel of the glory of Christ, refers to four matters: illumination, gospel, glory, and Christ. So may apat na bagay doon sa uh, kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo. So apat na bagay na meron dyan. No, yung liwanag, Ebanghelyo, kaluwalhatian, at si Kristo. So yun yung apat. Verse six goes on to say, the God who said, out of darkness, light shall come, or light shall shine, is the one who shined in our hearts to illumine the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. God shining in our hearts results in the illumination of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
That is in the enlightenment that causes us to know the glory of the gospel of Christ. Kasi ito mahirap masundan ito eh. Kaya kailangan dahan-dahan, dahan-dahan. So una, sinasabi niya, okay, yung isa, yung isa na sumisinag, no, sa ating mga puso upang bigyan ng liwanag ang kaalaman ng kaluwalhatian ni Kristo na nasa mukha ni Jesus. No, yung isa. Ito yung Diyos na tumawag sa liwanag. So alam naman natin na sa paglikha, ang Diyos ang tumawag sa liwanag. At itong Diyos ngayon na ito, okay, ay nasa puso natin at nagbibigay ng liwanag, no, o pagsilay. No. At uh, sa kanyang pagsilay, dinadala tayo sa kaalaman ng kaluwalhatian ng Diyos na nasa mukha ni Kristo. So ang kaalaman ng kaluwalhatian ng Diyos nasa mukha ni Kristo. Kasi sa mukha ni Kristo, no, dyan natin, yan ang nakikita natin. At mula dyan, nagkakaroon tayo ng kaalaman. O, ito, tinalakay na natin <laughs> kahapon. Di ba? So yung mga tao, ang, ang mukha kasi, ito yung salamin ng kanilang pagkatao. At yan din yung salamin ng mood ng tao. Pag sinabi mong mood, uh, masaya ba siya? Malungkot siya? Okay, meron ba siyang gusto? Na, para naaninaw mo yan sa mukha niya. At nagbibigay ng kaalaman. Uh, kaya ang pagsilay ng kaluwalhatian ng Ebanghelyo o ng kaluwalhatian ng Ebanghelyo ni Kristo ay nasa mukha ni Kristo. No? At itong sumisilay na isang ito, ito yung Diyos na tumawag sa liwanag. Amen. Tapos sabi niya, yung Diyos na lumiliwanag sa ating mga puso, okay, ay nagbubunga ng liwanag ng kaalaman ng kaluwalhatian ng Diyos. Liwanag ng kaalaman ng kaluwalhatian ng Diyos. Kasi pag sinabi natin kaluwalhatian ng Diyos, ito yung kahayagan ng Diyos. Yan ang kaluwalhatian ng Diyos. No? At yung kaalaman natin tungkol dyan, hindi letra, hindi literal, kundi isang liwanag siya, isang pagliliwanag siya. So, yun yung sinasabi dito. At uh, ito ay nasa mukha ni Kristo. Okay?
Uh, dito binabanggit ang pagkaalam ng kaluwalhatian ng Ebanghelyo ni Kristo. Pagkaalam ng kaluwalhatian ng Ebanghelyo ni Kristo. Nang ibig sabihin, yung Ebanghelyo kasi, Ebanghelyo, na, ito ay kaalaman ng kaluwalhatian ni Kristo. Hindi siya doktrina o hindi lang siya salita, kundi isang buhay na persona na walang iba, kundi si Kristo mismo na meron siyang pagliliwanag, no, na nadadala kung nakikita mo yung mukha niya. No? At ito ay nagkaka- nagbibigay sa atin ng kaalaman. No? Kasi pag sinabi natin kaalaman ng Ebanghelyo ni Kristo, ay uh, pa- para bang ano, para bang letra, kaalaman eh. Pero hindi, itong kaalaman na ito, kakaiba ito. Ito ay dinadala ng liwanag ng kaluwalhatian ng Panginoon sa mukha ni Kristo. Amen. God shining in the universe produced the old creation. His shining in our hearts has made us a new creation, because this shining brings into us, earthen vessels, the marvelous treasure of the Christ of glory. So may term na uh, ginamit dito. The Christ of glory. Sabi niya, yung treasure ay yung the Christ of glory na nasa loob ng ating panlupang sisidlan. Pagkatapos sinasabi sa atin, yung Diyos na sumisinag, okay, sa sansinukob, okay, ay related sa old creation yon. Kasi sansinukob eh. Ang sansinukob kasi naging lumang nilikha na sa pamamagitan ng pagkatisod ng tao. Bagamat may liwanag sa sansinukob, pero yan ay lumang, lumang nilikha. So yung liwanag sa sansinukob ay liwanag ng lumang nilikha. Ngayon, ang liwanag na dinadala tungo sa atin, tungo sa atin, okay, ay ang kagilagilalas o kamanghamanghang kayamanan ni Kristo ng kaluwalhatian. No? So, parang binabanggit dito, meron dalawang klaseng liwanag. Panlabas, sa sansinukob, yan ay lumang nilikha. Pero yung liwanag sa loob natin na sumisilay, okay, na siyang kayamanan ni Kristo ngayon sa loob ng ating sisidlang lupa. No? So yan ay bagong nilikha. No? At yan ay ang kaluwalhatian ni Kristo. Amen. So magbabasa na ako today's reading.
The shining of God in our hearts is to illumine us that we may know the glory of Christ's face. The glory of God manifested in the face of Jesus Christ is the God of glory expressed through Jesus Christ, who is the effulgence of the glory of God. To know Him is to know the God of glory. Okay, so dahan-dahan tayo. Okay, so sinasabi niya yung uh, sinag ng Diyos sa ating mga puso, okay, ay nagbibigay ng liwanag upang malaman natin at makilala natin ang kaluwalhatian na nasa mukha ni Jesus o ni Kristo. Tapos sinasabi niya, ang kaluwalhatian ng Diyos na naihahayag sa mukha ni Kristo ay ang kaluwalhatian ng Diyos na naghahayag sa pamamagitan ni Hesu Kristo. At ang ningning ng kaluwalhatian ng Diyos, no, upang malaman natin, no, at makilala natin ang kaluwalhatian ng Diyos, no? Makilala natin ang Diyos ng kaluwalhatian. Okay. Tapos sabi niya, God shines in our heart that we may shine on others, so that they may have the knowledge of the glory of God in the face of Jesus, Jesus Christ. That is the knowledge of Christ who expresses and declares God. Okay, so Tagalogin natin. <laughs> So sabi niya, ang Diyos na lumiliwanag sa ating mga puso, okay, ay para lumiwanag din sa iba upang ang kaalaman ng kaluwalhatian ng Diyos sa mukha ni Jesus, okay, ay maging isang kaalaman ni Kristo na naihayag at naghayag sa Diyos. Amen. God shining in our hearts is in the face of Christ. Amen. So ang pagsilay ng Diyos sa ating mga puso ay nasa mukha ni Kristo. Okay. In order to experience God shining, we need to have a direct, personal, intimate contact with Christ. So this is the reason we call upon the name of the Lord Jesus. By calling on the Lord, we are brought into face-to-face contact with Him and experience God shining in our hearts. Only when we have such direct, personal, and intimate contact with the Lord do we have the inner shining.
Kasi itong mga binabanggit sa atin dito ay hindi mga physical kasi ito eh. Katulad pag sinabi mo, inner shining. Okay? Isang pagsinag mula sa loob natin. So, hindi siya ano, hindi siya panlabas. No? At lahat ng ito nararanasan natin sa pamamagitan ng ating pagkontak sa Panginoon. At ang pinakamainam na paraan para makontak natin ang Panginoon ay ang pagtawag sa kanyang pangalan. Ito ay direkta kasi. No? Kaya sinasabi niya, meron tayong uh, matalik, personal, no? At direktang pagkontak sa Panginoon. At ang pinakamainam na paraan, tawagin mo ang Panginoon. At sa pamamagitan niyan, nakukontak natin ang Panginoon, nagkakaroon ng inner shining sa loob natin. Panloob na pagliliwanag. So yun, lahat ng ito kasi mga karanasan to. No, na kung regular mong kinokontak ang Panginoon, pwede mong maranasan yung inner shining na ito. Amen. Only when we have such direct, personal, and intimate contact with the Lord do we have the inner shining. Whenever we call on the Lord in a dear, intimate way, we are before His face, and the shining of God is in our heart. Then we may shine out what we have received for the shining of the glory of the gospel of Christ. Amen. So, shining within, shining without. <laughs> So, parang ganyan. Pag may shining within, meron din shining sa labas natin. Kaya, uh, lahat ng ito ay resulta ng ating direkta at matalik na pakikipag-ugnay sa Panginoon, lalo na sa pamamagitan ng pagtawag sa kanyang pangalan. Oh, Lord Jesus, tawagin mo siya, tawagin mo siya. No, at, at pag tinatawag mo siya, nagkakaroon ka ng pagkontak sa Panginoon, sa loob mo, nakakadama ka ng liwanag. No? At mula sa liwanag na yan, mahahayag yan sa labas. Pero hindi natin alam minsan yan. No, madalas yung mga tao sa paligid mo, parang uh, si brother, merong, ano, merong liwanag. Lalo na pag kinokontak ka ng tao, merong liwanag silang na, nararamdaman. <laughs> Pero pag uh, malayo tayo sa Panginoon, hindi maganda yung ating mood, nagagalit tayo, no, hindi tayo nag-e-enjoy sa Panginoon. Kabaliktaran, may kadiliman, at pag nakita ka ng tao, uh, kadiliman din ang nakikita nila.
No? Kaya sa Biblia, tinatawag ang mga believer na mga anak ng liwanag eh. No? Yun yung panahon na nakukontak natin ang Panginoon. We need to preach the gospel in a very illuminating way. This means that while we are preaching, God shines into our hearts, into the hearts of those whom we are speaking. O ito, sabi niya, ang pagpipreach daw ng gospel, dapat very illuminating way. No? So, pag nagpipreach ka, ang illuminating, ibig sabihin, isang pagsinag. No? Sumisinag, may pagsinag ang pagpipreach ng gospel. Hindi siya puro salita ng salita. No? Kundi merong pagsinag. At syempre, mangyayari yan kung may liwanag sa loob natin. Amen. We also need to help them to call on the name of the Lord Jesus in order that they would be brought to the face of Christ, have personal contact with Him, and experience God shining in their hearts. Amen. So, hindi lang tayo nagpipreach ng gospel, tulungan din natin yung mga tao na tumawag sa pangalan ng Panginoon. Uh, patawagin natin sila. Pag nag-preach tayo, napatawag natin sa pangalan ng Panginoon yung tao, medyo successful na yung preaching natin. No? At maniwa- maniwala tayo na sa kanyang pagtawag sa Panginoon, magkakakontak, makukontak niya ang Panginoon. At mararanasan din niya yung pagsilay ng liwanag sa kanyang puso. No? Pero siyempre, una, ikaw na nagpipreach, nararanasan mo yung pagsinag ng liwanag. No? At ito ay maisasalin natin doon sa taong nakikinig ng preaching natin, lalo na sa panahon na nadala natin sila na tumawag sa pangalan ng Panginoon. Amen. Amen. So to preach in this way, to present not merely a gospel of certain facts, but a gospel of glory. Those who receive the gospel of glory will have Christ as the precious treasure dispensed into them. Then, like us, they will be earthen vessels containing this treasure. Amen. Ano ba tayo? Mga sisidlang merong kayamanan. Bakit tayo nagpipreach ng gospel? Upang gawin ng mga tao na katulad natin. Mga tao rin na magkaroon ng kayamanan sa kanilang sisidlan. O, kaya ang pagpipreach ng gospel, ginagawa mo yung tao na katulad mo.
Hindi lang tayo nagpe-present sa kanila ng mga facts. Naku, kwento ka kung ano nangyari, anong ginawa ng Panginoon. Eh, kailangan din naman yan. Pero ang pinaka malakas na gospel ay yung pagpipreach, no, sa prinsipyo ng pagsinag ng liwanag. No, at siyempre, para magawa natin yan, kailangan tayo mismo merong paghipo sa Panginoon. Merong pagliwanag sa loob natin. Merong liwanag din na naihahayag sa atin. No? At kung tayo ay nagpipreach, yung mga tao nakakakita ng liwanag. No? At para maging ganap, dalhin mo sila sa pagtawag sa Panginoon. Para mula sa puso nila, makaranas din sila ng liwanag. Sa, ito yung sinasabi nating glory o kalwalhatian ng Ebanghelyo. The first step of God's procedure in fulfilling His purpose was to create a man as a vessel to contain himself as life. Do you realize that a human being, do you realize that as a human being, you are a vessel? A vessel is like a bottle or a cup. Today, while I was with you, I was rejoicing because I am a vessel. I said to myself, man, you are exactly like a bottle. Your mouth resembles the mouth of a bottle. The purpose of a bottle is to contain something, not to contain yourself. You are a vessel destined to contain God. Amen. <laughs> So, pinapaalala sa atin na ang tao ay sisidlan. Parang bot, botelya. Na merong bibig, opening siya. Ang botelya may opening. Uh, at syempre, ang mga botelya ay mga sisidlan para merong ilagay sa loob niya. So, lahat yung mga gumagawa ng mga botelya, no, alam nila na itong botelya ay gagamitin upang merong ilagay dito. Nakatulad din ng tao na nilikha ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang tao bilang mga sisidlan, no, sa layunin na isilid ang Diyos. Alam mo ba na ikaw ay sisidlan? No, at ang layunin natin kung bakit tayo sisidlan ay upang isilid ang Diyos. No, kung walang Diyos, walang kahulugan ang buhay ng tao.
Kung walang Diyos, walang laman ng tao. Kung walang Diyos, no, kung walang Diyos, ibig sabihin, hindi mo maaabot ang walang hanggang plano ng Diyos para sa iyo. Kaya tayo ay mga sisidlan upang pagsidlan ng Diyos. So yan yung intention ng Diyos kung bakit niya nilikha ang tao. Amen. This is not my concept. It was presented initially in Genesis and then stated emphatically by Paul in Romans nine when he said, You are, who are you trying to argue with God? Don't you realize that you are clay? The potter has a sovereign authority to mold the clay into vessels. Romans nine twenty-one and twenty-three reveal that God created man as a vessel. We are vessels to contain God as life. Amen. So sa Genesis pa lang, present na. Tayo mga tao ay naayon sa wangis at anyo ng Diyos, no, upang masidlan ng Diyos. Sa Romans nine naman, binabanggit ni Paul na ang Diyos ay gumagawa ng palayok. Mamamalayok siya. At ang mga palayok, ginawa niya mga sisidlan. Yan ang tao. Tayo ay ginawa bilang sisidlan ng Diyos. Kaya pag tinignan mo yung mga tao, dapat malakas yung concept na ang daming sisidlan. No? Pero walang laman. So anong gagawin ko? Mag-preach ng gospel. Dalhin si Kristo tungo sa kanila upang magkaroon sila ng kayamanan. So lahat ng tao, iisa lang ang goal. Matanda, bata, no? Ang goal ng kanyang buhay ay upang tamuhin ang Diyos, mailaman sa kanya. Amen. So, <laughs> so salamat Panginoon. Ginawa mo kami mga sisidlan upang mailaman ka tungo sa amin. Panginoon, ito din ang purpose namin sa aming paghayag ng Ebanghelyo upang dalhin ang kayamanan tungo sa mga tao, upang sila rin ay maging mga sisidlang nagtataglay ng kayamanan na walang iba kundi si Kristo mismo. Amen.